Hello guys, good morning Ayan guys, ang aking lulutuin ngayon Mag-aadobo ako ng salmon guys Salmon na may sahog na gulay na okra okra at saka ang palaya guys I-adobo ko naman to kay salmon guys Hawa so, ano na ako guys sa paksiw at saka sa sinigang amoy ko na guys ang um, ano ang um, palaya parang super tight nito guys ang palaya na to guys pero okay lang yan kakainin natin yan. guys salmon guys na adobo sa ilalim guys madami ang gulay guys hindi ko lang mahalo Luto na guys. Lutok na guys. Adobong adobong salmon guys. Super pait guys na kampalaya, Kamis Pangis. Tinignan ko.